Hi guys! Kumusta kayo lahat? Yan, Antonio for your host and welcome to my vlog. Yeah, together with my sister-in-law. For today's video, gala tayo for this time. Ayan, kung nakikita nyo, ayun, nasa likod namin ang Shatin. Ayan, Shatin MTR tayo ngayon. So, sa mga taga Hong Kong, alam niyo kung ano yung magagandang place din ang pagpuntahan sa Shatin. Pwede natin magpasya na. At for now, for today, ang target namin is pumunta sa 10,000 Buddha. Actually, this time 10,000 Buddha, napunta ako na siya before. Pero ngayon i-explore natin siya. Kasi by that time, wala pa ako hilig sa pagbablog eh. So this time, samahan niyo kami ng aking sister-in-law. Ayan! Sige, pasya tayo ha. 10,000 Buddha today. Akit kami ng hagdan, kaya good luck sa amin. Buti na lang talaga malamig-lamig ang panahon, hindi mainit, ano? O sige. See you later guys. Panoorin natin yung kagandahan ng view ng 10,000 Buddha dito sa Shatin.
No, wala pa.
Ayan guys, nakahanap kami ng mga kasama namin.
Hindi ka makakaakyat. Mataas yun.
Paakyat kami. Paakyat na kami doon sa 10,000 Buddha.
Mataas yun, ha? Papayat ako.
Since yung 10,000 Buddha is pataas siya. So, good luck sa amin sa paglalakad, no?
Wow, sana all.
Ayan.
Hi guys, welcome to my vlog.
Hi guys!
Hi vlog, welcome to my guys.
<laughs> So, na, enjoy natin.
Hi, blood.
Ano ba? High blood siya.
Hi, blood sa akyatin.
High blood.
Huwag mo na kayo.
Ayan. Okay natin siya. Ting, ting.
Adi lang yung mga adi. Videoan ta.
Ayan. Ito na. Ito na yung aming starting point ng pag-akyat. <laughs> Good luck to us.
Dapat pala nag-heels tayo.
Diba? Narinig niyo yan? Gusto pa nila mag-gilas habang umakyat ng 10,000 Buddha. Ay. <laughs> So, ayan guys, natatanaw na namin. Ayan. Nakikita niyo ba yun? Yan, yan, yan. Yan yung pupuntahan namin. So, antayin niyo kami sa itaas ng bundok, ha? So, ito tayo guys. Sabi natin sa And so, we are here guys. For me once again. So, ayan guys, nandito na ulit kami sa 10,000 Thousand Buddha! Kita niyo, oh. Marami nagpupunta ngayong araw na kasi it's holiday. Christmas! Merry Christmas! Pero kami, decide na naman punta dito. Ah? Sige. Teka lang, teka lang.
Ayan, oh, ayan, guys, so, mga kababayan, video. Mga kababayan natin, ayan, nakasabay namin sila dito sa 10,000 Buddha. <laughs> Merry Christmas daw. Hello. Thank you sa pag-support. <laughs> Oh, so, yeah. Yan, syempre, expend namin ang holidays together na mga kasama rin namin. Malayo man kami sa pamilya namin. Meron tayong mga nakakasama na mga katulad din nating OFW. Ayan.